Makakausap po natin si Tatay Eric Agustin. Siya yung tatay nung dalawang bata na minamaltrato. I would use the word torture. Sorry po kung hindi appropriate yun, pero para sa akin, yun yung appropriate word to describe yung bang ginawa doon sa dalawang anghel. Tatay Eric,
Yes po, hello po.
kayo po yung father ng dalawang bata.
Hello po. Opo, Idol Raffy.
Sino po may kagagawa noon?
Yung kanila pong madrasta na si Norma Truita.
Norma. Yun po yung kinakasama nyo.
Opo.
Magkahiwalay ba kayo ng madrasta? O isa lang tinitirahan nyo?
Isa lang po yung tinitirahan namin.
Okay. So ikaw, si madrasta at yung mga bata, isa lang yung tinitirahan.
Opo.
Hindi mo napapansin na gano'n na pala yung kalagayan ng mga bata, tinotorture na?
Nasa second floor po kasi sila naka-stay, Idol.
Tapos ikaw nasa ang floor po. Malaki ba yung bahay nyo, mansion?
Hindi naman po. Bali may up and down lang po. May second floor lang po.
Pasensya na sir, ikaw nagsusumbong sa amin, pero actual ang netizens mga nagsusumbong sa amin. Pero sir, nasa second floor yung bata, ikaw nasa first floor, tama?
Opo. Opo.
Oh, hindi mo lang chine-check up yung kalagayan ng mga bata.
Nagtatanong po ako dun kay Norma kung okay na yung mga bata, kung kamusta sila.
Hindi mo tinitingnan, hindi mo dinadalaw.
Bali po kasi pag galing po ako sa trabaho bilang security guard, nung kasagsagan po ng pandemic, hindi na po ako lumalapit sa kanila. Bali pag uwi ko po ng bahay, palengke, tapos bihis, kain, tulog. Tapos pagising ko po, ganun, bihis, sabay alis, galing trabaho.
Sir naman. Okay, sige. Pagdating mo ng trabaho, hindi mo na sila inaakyat para man lang sabihin, kumusta na kayo dyan? Ni siya, ni Soy, wala. So, ibig sabihin, wala kang pakialam. Mas may pakialam ka pa kay madrasta.
Umaakyat po ako doon pero agad niya po akong pinipigilan. Sabi na huwag kang lalapit, alam mo naman galing ka sa labas, mamaya magdala ka ng sakit sa kanila.
So, pinipigilan ka ni madrasta para hindi mo makita yung mga bata.
Kasi yun na kung
So, doon pa lamang hindi ka nagtataka, sir. Bakit kaya pinipigilan ako makita itong mga bata?
yun na nga po sir, pinagtataka ko. Eh, lagi ko na lang pinipilit na umakyat doon. Pero iniisip niya yung yung nararamdaman niya na parang mahimatay siya. Sige, umakyat ka, mahimatay ako. Sakit ng dibdib niya.
So, pag aakyat ka, sumasakit dibdib niya. Kaya, iniintindi mo yung pagsakit ng dibdib niya, pero hindi mo iniintindi kung kumusta na yung mga bata, yung mga anak mo, kung ano ng kalagayan nila, kung sila ba'y naghihingalo o sila ba'y humihinga pa dahil ayaw ipakita sa inyo kanyo, di ba?
Opo. Tinago niya po sa akin, pinasa niya po ako na okay lang daw po yung mga bata. Yun naman po yung pinanghawakan ko.
Sir, gaano mo kamahal yung mga anak mo?
Mahal na mahal ko po sila, Idol.
So kung mahal na mahal mo, bakit hindi ka nagtataka ba ayaw ipakita ni madrasta ito mga anak mo sa iyo? At kung mahal mo talaga sila, kahit na anong klaseng pigil, kahit na anong klaseng pang lulupasay ni madrasta na siya mahimatay pag tingnan mo yung mga bata, ikaw dapat ang masusunod. At hindi pwede, tingnan ko yung mga anak ko anong itsura nila, di ho ba?
Opo.
Norma Truita, si madrasta. Ma'am Norma, magandang umaga.
Hindi ko po kasi Eh, ano talaga kung bakit nasa akin lahat yung kasalanan. Nananahimik na lang po ako. Naghihintay na lang ako ng tawag.
Ma'am Norma, bakit ginawa mo ito sa mga bata? Ano bang kasalanan ng mga bata sa inyo?
Hindi ko po ginawa, sir. Hindi po ako may gawa.
Eh, sino may gawa nito?
Sir, kasi yung mga bata niya, sir, lagi niyan, ano, hindi nakikinig sa akin dahil may sakit po ako na high blood. Hindi ko na lang po pinapansin. Pag nag-aaway po kasi sila, sir, pinapabayaan ko na lang po.
Okay. Okay.
Kasi sabi ko sa sarili ko, kapag sinaway ko sila, hindi rin naman nakikinig. Tumatalikod na lang po ako, pumupunta ako sa tindahan.
Tumatalikod, eh hinahampas mo ng bote hanggang sa magkasungi-sungi yung bibig nila, magkasugat-sugat.
Hindi po ako may gawa yan, sir.
Sino may gawa niyan?
Sila-sila lang po magkapatid kasi yung lalaki, sir, sinusuntok niya yung babae sa bunganga. Pati yung babae, lagi po niya...
Okay, ma'am, kung halimbawa na lang, hindi ka sinungaling na tao, ganun na nga yung nangyari.
Opo.
Sandali lang, bakit hindi mo isinumbong sa tatay nito mga bata para sabihin, "Oy darling, ito mga anak mo, sila-sila nag-aaway-away, bakit itinatago mo sa tatay ito mga bata?"
Hindi kasi... Nung una kasi, sir, yung bago pa yung mga anak niya sa akin, kapag may mali po kasi, sir, ako po yung may kasalanan. Tapos nauwi po kami sa sakitan, sinusuntok po niya ako. Sinasaktan niya ako pag nagsusumbong ako ng mga kasalanan ng anak niya.
Ma'am Norma, meron ka ba sariling anak?
Opo, sir. Yung anak ko, sir, wala po sa amin nakatira, sir.
Nasaan yung sarili mo anak?
Meron po nakatira sa amin. Yung isa.
Now, ang tanong ko lamang po dito, ano, ma'am, yung mga bata mismo ang nagsusumbong base dun sa video at sinasabi nila kung gaano kalupit ka sa kanila at kung gaano mo sila sinasaktan at anong klaseng mga gamit ang dumadantay sa kanilang katawan dahil sa iyong init ng ulo sa kanila.
Ewan ko po kung saan napulot ng mga bata yung salita na yun, sir. Nagugulat na lang po ako. Pero hindi ko po masabi na sabihin natin nagsisinungaling, sir, kasi talagang yung mga sinasabi ng lalaking bata, wala po sa katotohanan, sir, eh.
So, ibig sabihin itong mga bata nagsisinungaling? Okay, so halimbawa itong mga bata nga nagsakitan sila, sila-sila nagsasakitan.
Kasi,
Eh bakit ikaw ituturo? Ba't di na lang nila ituro yung isa't isa?
ewan ko, sir, kung sinong nagtuturo sa kanila, sir.
May problema ho ba kayo sa pag-iisip?
Wala naman po, sir.
Okay, kapapanganak nyo lang po ba?
Nay, 3 taon po akong anak.
3 years old. So hindi na pwede natin matawag yan na postpartum dahil 3 years old na yung bata. Kung baby pa sana, pwedeng postpartum. Ma'am, makukulong ka rito, child abuse.
Nasa kanya naman po yun, sir, kasi sabi ko sa kanya, kausapin po niya yung mga anak niya. Lalo na yung babae, kausapin niya, tanungin niya kung bakit niya ginagawa din yun sa kapatid niya. Parehas lang kasi yan sila, sir, eh.
Ang problema nga, ma'am, okay, sige, sabi mo, sinabihan mo itong si live-in partner mo, nakausapin yung mga anak niya. Eh, kakausapin nga niya, gusto raw niya makita yung anak niya, kaya lang pinipigilan mo raw siya, naimatay ka raw.
Eh, hindi po katotohanan yan, sir. Wala po katotohanan yung sinasabi niya.
Sige. Okay, ganito ha. Mag-usap kayong dalawa, titingnan natin kung sino magaling sa inyong dalawa magsinungaling. Eric, pagalingan kayo ng dalawa sa kasinungalingan.
Eh sir, idol.
Sige, kausapin mo yung si Madrasta, si Norma.
Yun naman Norma, napakasinungaling mo naman. Bakit Ako, ilang beses ko sinabi na gusto kong makita yung mga bata. Pinipigilan mo ako. Ako naman si <laughs> pinaasa mo ako. Tiwala ako sa'yo, binigay ko yung tiwala ko sa'yo. Sabi mo, okay lang yung mga bata. Huwag mo na sila intindihin, Eric. Okay yung mga bata, maayos ko silang inaalagaan. Yun ang pinangahawakan ko. Kasi pandemic nga, ako yung lumalabas. Frontliner, gwardiya ako, kaya ayaw ko parang mahawa doon sa mga bata kasi galing marami akong taong kasama. Eh, bakit mo?
Ano pang mga kasinungalingan pinalalabas mo dyan sa bunganga mo?
Hindi. Bakit mo hindi nga? Ang tanong ko sa'yo, bakit mo kung gano'n nagkasakit, may sugat yung mga anak ko, bakit hindi mo sinabi sa akin para napa-hospital ko? Anak ko yan eh, hindi ko matitiis na makita ko yung ganyan. Bakit mo tinago sa akin? Bakit hindi mo sinabi yung kalagayan ng totoo yung mga bata?
Tapos,
Kung may sakit man, kung ano man nararamdaman, pinagamot natin, pinagamot ko. Pre, makikita ko ba yung bata ng ganyan sinasaktan mo? Ha? Harap-harapan, sabi mo, oh, alam ng father yan, alam ng ganyan. Kalokohan, napakasinungaling mo, napakalaki mo sinungaling, Norma.
Eh, bro, nandyan pakita yung mga bata.
sinungaling? Ako ngayon ang sinungaling, Eric?
Ipakita yung mga picture ng bata.
E tanong kita, bakit mo tinago sa akin? Ayan lang.
Hindi ko tinatago yung mga bata. Alam mo, walang kwarto sa bahay.
Bakit hindi mo pinakita yung bata sa akin? Ha? Bakit hindi mo pinakita? Minsan nagtatrabaho ko 24 hours, 30, 36 hours, tatrabaho ko para lang mabigyan ka ng maganda kinabukasan. Yun pala, ganyan naman pala yung ginagawa mo, kademonyoan sa mga anak ko.
Ang linis-linis mo magsalita. Sobrang linis mo magsalita.
Dapat kung ayaw mo silang alagaan, kung hindi mo sila kayang alagaan, kung ayaw mo na sa kanila dahil matigas ang ulo, kinausap mo ako. Ha, Eric, ilayo mo dito yung mga bata, hindi ko kayang alagaan, matitigas ang ulo. Dapat binalik ko sila sa mga tita, binalik ko sila sa nanay ko, binalik ko sila doon kung sino nag-alaga sa kanila.
Eric,
Bakit tinago mo? Bakit nga tinago mo sa akin yung kalagayan ng mga bata?
wala ka ng konsensya magsalita.
Okay. Norma, ano po masasabi niyo doon sa pinagsasabi ng inyong partner?
Lahat po ng sinasabi niya, sir, para po niya ako sinasakal. Kasi hindi po niya ako pinagsasalita pagdating sa mga bata. Pag may ginawa yung mga anak niya, nung minsan nagnakaw yan sa barangay na tinirhan namin noon ng mini grocery, hindi nga niya pinapansin, ako lang ang umaariglo. Hindi rin nga dinisiplina yung anak niya, mas kinukonsinti niya. Ako pa yung sinasaktan niya, sir, kapag nagsusumbong ako. Kaya hindi ako nagsusumbong para wala kaming away kasi mahirap po ang kalagayan ko sa poder niya. Alam ng mga anak niya kung paano siya mananakit kapag nagsusumbong ako ng mali ng anak niya.
Okay, ma'am, sandali ma'am ha. Attorney Garrett.
Yes, sir.
Kanina pa kumakalabog ang dibdib ko sa... Oh, may. Anong pwede maikaso dito sa dalawa? Palagay ko pati yung tatay dapat damay rin sa kaso eh. Ano sa palagay mo?
Na-mention ko nga yung tamang kaso, Sir Raffy, no, which is child abuse. Hindi po defense yung sinasabi nilang mga bagay tulad ng may high blood daw siya.
Or ganun. Kasi nilagay niya yung bata sa sitwasyon kung saan hindi na maganda. Let's say, Sir Raffy, for the sake of argument, totoo na yung lalaki nga yung sumasapak sa bata. Still, she has parental authority, yung madrasta, pati yung tatay, para itigil yung pananapak ng batang yun dun sa isa pang babae. Kitang-kita naman na abusado at may neglect na itong parehas na magulang na to, Sir Raffy, no? Kasi hindi man lang nila sinubukan pigilan yung mga nangyari sa mga batang yan. So definitely,
Ibig sabihin, hindi man lang nila minomonitor yung kalagayan ng bata. Lalo na ito si tatay. Sabi ni tatay, SG siya. Okay, sige, SG ka, busy ka. Pero man lang sana, everyday, tinitingnan mo yung iyong anak, yung itsura nila, kalagayan nila. Hindi yung porket sabihin ni madrasta, mahimatay ako pag tingnan mo yung bata, eh, hindi niya tinitingnan. So ang point ko rito, sigurado ako doon si kay babae meron. Pero gusto ko madamay si lalaki sa kanyang kapabayaan. Pwede?
pwedeng-pwede, Sir Raffy, no? Actually, hindi kailangan na ikaw yung nanakit para makasuhan ka ng child abuse. It is enough na pabaya ka. And yung tatay nga po, pabaya. Tinatanong niyo po kanina siya, and tama po yung line of questioning niyo, no? Kung gumagawa ba siya ng effort para i-check kung humihinga na yung mga bata or humihinga pa ba yung mga bata. And wala, Sir Raffy, eh. So, very clear, no? There's a case for child abuse through neglect dito.
Okay. Thank you, Attorney Garrett. Nasa linyang telepono si Regina Embalsado, Social Welfare Officer ng Caloocan, DSWD. Magandang umaga po, Ma'am Regina.
Good morning, Sir Raffy.
Ma'am, na-rescue na po itong mga bata.
Yes po, ng Barangay Council for the Protection of Children.
Okay. So, nasa maayos na silang kalagayan ngayon, Madam.
Opo, nasa pangangalaga po sila ng paternal aunt, bali kapatid po ng tatay sa Amparo po, Caloocan.
Okay, ma'am, kasuhan po natin itong tatay at saka itong madrasta.
Ah, yes po, Sir Raffy.
Opo. Pwede ho ba, ma'am, agad-agad na makasuhan natin sila?
Actually, kagahapon po, nung kausap namin si Miss Joanne, yung pong caregiver ng mga bata, ang sabi po nila today ang pagpa-file ng case.
Torture po ang ginawa dito sa mga bata.
Opo, opo, opo.
At siguro, ma'am, kailangan din ng mga bata ng therapy.
Kawawa talaga.
Ano po?
Yes po, sir. Kailangan po niya ng psychosocial intervention kasi iba po yung epekto nung pananakit sa kanila ng kanilang magulang.
Is this the first time kayo po nakaengkwentro ng ganitong klaseng sitwasyon na kung saan itong dalawang anghel tinorture at talagang sobrang kinawawa? O dati na meron kayong ganito na engkwentong sitwasyon at ano po yung naging course of action nyo kung meron man?
May mga cases naman po tayo na abuse ng stepmother or stepfather, pero hindi po namin na-experience pa yung sinasabi ni tatay na lagi siyang wala. Kaya hindi niya alam na naaabuso yung mga anak niya. So most of the time po, pagka stepfather at stepmother, nagiging kakampi ng ng victim yung kanilang biological parent. At ang support po ng mga relatives ay malakas po. So ang Social Welfare Office po ay nag-a-assist na lang para dun sa psychosocial needs ng biktima at saka po yung healing and recovery.
Okay, ma'am, kayo bilang isang social worker at Officer 3, ibig sabihin, malawak na po inyong karanasan. Ano po yung mga dahilan kung bakit nagagawa po ng isang madrasta itong ganitong klaseng pagtutorture sa mga anak ng kanilang kinakasama?
Base po sa naging experience namin sa Raffy, unang-una po yung financial support ng partner. Kasi kung magkaminsan po, kinukulang din ibigay. So ang napagbubuntunan po ay yung mga bata. Lalo kung babae po yung nang-a-abuse.
Okay, sige. Oh, okay. Kadalasan po, madrasta talaga, no?
Opo, opo, opo.
Kampante na po kami lahat, lalo mga netizen, knowing na yung dalawang bata ay nasa magandang kalagayan at bibigyan niyo po sila ng support, therapy and all para mapalagay sa ayos na po yung kanilang pag-iisip at kanilang pangangatawan. Ano po?
Umasa po kayo, Sir Raffy, na sa pangangalaga ng Social Welfare Office sa pangunguna po ng aming mayor o Kamalapitan ay tutulungan po namin ang mga batang biktima.
Sige po. Salamat po, madam.
Salamat po, Sir Raffy.
Kausapin naman natin si Police Corporal Russell Hernandez, WCPD Investigator ng Caloocan. Madam, magandang hapon po, Corporal Russell.
Magandang umaga.
Kausap na po namin yung MSWD. Makipagtulungan po kayo sa MSWD para makasuhan na ho agad itong dalawa, itong biological father at saka itong madrasta. Kami po tutulong kung ano man po pwede namin maitulong. Ano po, ma'am?
Okay po, Sir Raffy. Papuntahin na lang po dito para may file na din po ngayong araw.
Today po, today.
Okay po.
Sige, thank you po, Corporal. Sir Eric, ba't umiiyak ka?
Sir.
Parang huli natin pag-iyak mo at saka wala atang luha yung iyak mo, sir. Pasensya na, ha? Umiyak ka ba?
Opo, sir.
Ba't ka umiyak? Umiyak ka dahil makukulong ka o umiyak ka dahil naawa ka sa mga anak mo?
Naawa po ako sa mga anak ko, sir. Hindi ko na sila makapiling. Gusto ko sanang bumawi sa kanila, sir.
In what way? Paano ka makabawi, sir, sa palagay mo?
Gusto kong kasama ko sila na ano, na gumaling.
Oh! Teka muna, teka muna. Wow! Wait a minute. Ba't nandyan yung mga bata? Nasaan ka ngayon, Sir Eric?
Ito po sa ano, sa Caloocan po.
Sa bahay, kaninong bahay yan?
Bahay po ng ate ko, sir.
So, dumadalaw ka lang dyan.
Opo.
Okay, sige. Hindi ka naawa doon, sir. Kita mo, niyapos ka ng mga bata sa kabila ng kapabayaan mo. Binaliwala nila yun at niyakap ka pa rin nila. Hindi ka na konsensya doon, sir. Pinabayaan mo sila dahilan para sila ay matorture. And yet, nung makita ka nila, wala silang sama ng loob at niyakap ka pa rin at ikaw iiyak-iyak at wala namang luha yung iyak mo. Sa palagay mo, sir.
Mahal na mahal ko yung mga bata, sir.
Kung mahal na mahal mo sila, ba't mo sila pinabayaan na matorture?
Mahal lang ako, sir. Umasa lang ako. Niloko. Nagtiwala. Nagbigay ng tiwala.
Sir, sabihin na natin, sabi ka ng totoo, pero may pananagutan ka rito, sir. Leksyon dapat mabibigay sa'yo dahil sa iyong kapabayaan. Mas naniniwala ka kay madrasta kaysa sa mga sarili mong dugo. Itong dalawang bata na dapat titingnan mo kung kumusta na sila, anong sitwasyon nila. Hindi eh. Mas naniwala ka pa doon kay madrasta na mahimatay kapag pinilit mong tingnan yung mga bata. Doon pa lamang, sir, kung meron kang kukote, isip mo, teka muna, bata ay ipakita sa akin yung mga anak ko nitong madrasta, itong partner ko. Mas lalo ka dapat, sir, nagpupumilit na tingnan yung mga bata, baka something's going on na. Di ba, sir?
Opo, opo, idol.
At saka, sir, tingnan mo yon, wala ka man na yung iyak mo, parang wala kang remorse eh. Parang drama eh. Wala ka siguro pagmamahal sa mga bata, sir. Kaya tama lang talaga, sir, na malayo yung mga bata sa'yo. Okay?
Meron, sir. Mahal na mahal ko po yung mga anak ko, sir.
O sige, sir, magmensahe ka sa kanila, sir. Mapapanood nila ito later on. Sige, magmensahe ka sa mga anak mo.
Mga anak, sorry kung napabayaan ko kayo. Kaya nyo, balang araw, makasama ko ulit kayo. Babawi ako sa inyo balang araw, anak.
Okay?
Balang araw, anak.
Sige, sige. Eh, magmensahe ka kay madrasta, sa partner mo.
Norma, kukulong ka.
Hindi, sir, sana sinabi, sir, sandali, sana sinabi mo, Norma, makukulong tayong dalawa. Di ba dapat yon?
Pagbayaran natin yung mga pagkukulang natin sa mga bata.
Sige, okay.
Pati ako, ama, dinamay mo dito. Napaka-inosente ko nga, ama. Bakit mo ako dinamay dito, Norma? Dinamay mo sa kalokohan mo. Hindi mo naisip kung anong mangyari kung mabunyag itong tinago mo. Napakabait ko sa'yo. Napakabait ko sa anak mo kahit hindi ko sariling anak yan. Binuhay ko yan. Sinama ko sa pangarap ko yan, pangarap natin. Pero ganito pa gagawin mo sa akin. Maayos yung relasyon ko sa mga anak mo sa una.
Lahat po na sinabi niya, sir, galing daw niya pagkasama sa anak ko. Yung anak ko nga, hindi niya pinapansin, hindi niya pinapakain. Sinungaling yan siya. Sabihin niya nahimatay ako kapag titingnan niya yung mga bata. Kalokohan salita yon.
Norma, seryoso to, ano? Gusto kita ipacheck sa isang psychiatrist. Tutulungan kita.
Hindi kasi, sir.
Palagay ko, ma'am, meron kang problema sa pag-iisip. Kasi yung isang tao na makuha niyang i-torture yung isang bata, may problema sa pag-iisip. Okay ba sa'yo? Pa-check up kita? Bago ka makulong? Siyempre, ma'am, hindi naman patas na makukulong ka nang may problema ka sa pag-iisip. Dapat na therapy ka muna, na ayos ng pag-iisip mo, saka ka makukulong.
Okay lang po, sir.
Sige, ma'am. Tutulungan kita, ma'am. Seryoso, ma'am. Hindi ako nagbibiro.
Opo, sir.
Ipapa-psychiatrist kita, pagagamot muna kita, and then let's see, pag nagamot ka na, kung ano sabihin po ng batas.
Opo, sir.
Ngayon, pag tiningnan sa psychiatrist na wala kang problema sa pag-iisip at kailangan mo talagang makulong, wala tayong magagawa. Okay?
Opo, sir.
Kung talagang sadista ka lang. Okay? Salamat sa inyo ang dalawa, Tatay Eric at saka Madrasta, magandang umaga po sa inyong dalawa. MJ, anong sabi ng netizens?
Idol Raffy, hindi bumibenta sa netizens yung ano no, yung mga crocodile tears kung tawagin ng mga netizen natin dito sa social media. At hindi lang yon, para raw silang mga demonyong nag-anyong tao. Yun ang sabi ng mga netizen natin. Unahin na lang natin ano, si Rose B. Castillo, napaka-arte mo atin, artistahin ka, demonyo ka, tatlong bata, di ka na naawa, may sakit ka sa pag-iisip. I think yung isang bata na sinasabi niya, yung anak niya rin mismo na sabi na pabayaan na nga nila. Si Sweet and Sour, sobrang nakakagalit, napaka-demonyo. Pareho niyo pong kasuhan ng mga yan, yung ama at yung madrasta, kakapal na mga mukhang magsiraan. Wala akong anak pero ayaw kong minamaltrato yung mga bata. Imagine, idol, lahat talaga nakaka-relate sa kademonyohan na ginagawa ng dalawang yan. At talagang hindi talaga naniniwala yung mga netizen natin dun sa ama, lalo na yung mga latter part na nag-e-explain siya. Umuulan tayo ng mga komento rito, Idol Raffy, at 35,000 yung mga nanonood sa atin sa social media na galit na galit po ngayon at naghihinagpis. Yung iba naiiyak na nga sa comment section, si Althea Langakon, sabi niya, dapat dyan sa madrasta, iparamdam din sa kanyang ginawa niya sa mga bata. Di naman niya anak at kahit pa anak niya, yan, wala siyang karapatan. Idol Raffy, yung iba po nakikita ko sinasabi, no, parang nakikita nila yung namamaga nga yung ulo ng mga bata at tingin nila, eto po, may nakita tayo sa social media, si Roland Roybes, sabi nga niya, no, baka daw parang pinaa-acting lang nila yung mga bata nung tumakbo sa ama. So yan yung mga round up ng ating mga keyboard warrior. In short, hindi talaga bumibenta sa kanila yung acting ng dalawa.
Mga kapatid, meron na po tayong 18.5 million subscribers sa YouTube channel po ni Idol Raffy Tulfo. Sa mga nagtatanong po kung bakit hindi po kayo nabibigyan ng notifications kapag meron pong bagong upload na video si Idol Raffy sa kanyang YouTube channel, make sure po na pindutin niyo po yung bell button, select niyo po yung all para updated po kayo at lagi po kayo nabibigyan ng notifications galing po sa Raffy Tulfo in Action YouTube channel.